Dahil yung twenty pesos sa rice, contributory factor po yan sa pagbaba ng presyo ng palay.
Pero for the rest of the months or sa ating uh, sa taon, ngayong taong pong ito, um, nakatitiyak naman po ano, yung ating mga magsasaka o ang ating pamahalaan na medyo eh, sapat naman po yung supply natin. Ano, kahit uh, itong panukala o mungkahi po nila ay maipatutupad.
Opo, actually sa ngayon na uh, sobra-sobra yung ating uh, kwan, rice, rice supply. Combination po ng uh, imported po yan. Uh, last year, four point eight million metric tons, record kwan po yan, importation. And then this year, first uh, six months, mahigit dalawang milyong kwan tonelada po ang pumasok na imported. So in terms of supply po, we have more than enough, very much uh, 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 kwan, sufficient po yung ating supply po ng bigas, whether from imported or uh, local production.
Opo. At bukod nga dyan sa planong uh, o sa mungkahing twenty-five percent, uh, Chairman, eh, yung mungka, may mungkahi din yung Department of Agriculture na ipagbawal na yung pag-aangkat ng bigas uh, starting from September one.
Opo, dahil kwan yan eh, uh, yan po ang umpisa po ng ating main, main harvest. Siyempre, uh, malaking parusa po sa ating po mga magsasaka kung ang laki-laki na po ng ating supply ng bigas from, from imports saka local, tapos isasabay mo pa yung uh, kwan po, yung uh, importasyon, ipagpapatuloy pa during the harvest time. Talagang kwan po, mababaw na po sa pagkalugi ang ating mga magsasaka. So, I'm sure it's just going to be a temporary suspension naman ng uh, importation. At allowed naman po yan sa ilalim po ng uh, yung bagong amyenda po sa Rice Tariffication Law, may kapangyarihan po ang kwan, ang Pangulo na isuspende muna ang uh, ang kwan po, importasyon ng uh, bigas kung nakikita po nakita po niya na sobra na po yung uh, nasas, nasasaktan yung ating mga magsasaka.
Opo. Chairman, bago ko lang ipasa kay Partner Admar, sa tingin po ninyo, possible ba sa tansya ay uh, bababa pa yung presyo ng uh, bigas natin?
Dapat nga bumababa pa kwan eh. Dahil kwan yung kung, kung sinuri po namin yung kwan, yung tinatawag na trade traders margin, kinumpara po namin yung tinatawag na landed cost. Ito po yung presyo po ng imported rice na bayad na po yung taripa versus po yung retail price. Yung retail, opo. Uh, nung bago po mag E O sixty-two, ang margin po eh kwan eh, mga fourteen pesos bawat kilo. Ibig sabihin, bawing-bawi po <laughs> ng mga importers tsaka trader retailer yung kanila pong puhunan. Nung pinataw po yung lower tariff under E O sixty-two, hanggang sa kasalukuyan po, ang computation po namin, ang margin po, yung in effect, ganansya po ito eh, uh, ay kuwan po, uh, twenty-three pesos per o twenty-four pesos per kilo. Lumobo ng husto yung kanila pong dagdag na ganansya kasi hindi po pinasa <laughs> ng, ng mga importer trader yung pong natipid po nila sa lower tariff rate of uh, fifteen percent versus thirty-five percent before. Hindi po nila pinasa sa kwan, sa ating pong consumer. Ngayon, kung let's say di itataas itataas po yung ating kwan, yung uh, tariff rate sa bigas, ang ang ibig lang sabihin nun, tuloy naman yung ganansya po ng ating mga kwan, importer traders, except na liliit ng konti. Pero ang laki pa rin po ng kanilang kwan, uh, magiging tubo. So, eh, ang dapat gawin ng gobyerno po natin, usisahin mabuti itong mga trader na ito, lalo na yung malalaki. Eh, baka guilty po sila ng uh, profiteering. Ibig sabihin profiteering, sobra-sobra naman po yung kanilang tubo mula po dito sa mababang taripa po sa bigas.
Sir, magandang ah, umaga po. Si Admar po ito. Um, yung thirty-five percent ba, nung dati, nung nag thirty-five percent pa po yung taripa, same po ba yung presyo ng imported na bigas sa imported na bigas sa ngayon?
Uh, compared sa ngayon, Kwan, uh, Admar, hindi po. Ang laki po ng uh, reduction po o pagbaba ng presyo ng imported na bigas. I remember nung bago magtapos yung twenty twenty-four, eh, nasa around seven hundred dollars per metric ton ang, ang imported rice. Ngayon po, nasa less than four hundred dollars eh. So ta- ang laki po ng pagbaba ng uh, presyo, ng gastos po ng mga importer when it comes to yung, yung selling, uh, yung buying price po nila ng imported rice. So kayang-kaya po nilang i-absorb yung ibalik yung ano, yung tariff rate sa imported rice from fifteen to thirty-five. Pero nakabuenas naman po sila dahil ang laki po ng kanilang natipid naman sa pagbagsak po ng presyo ng uh, bigas in the world market. So ma-offset lang po yan eh.
Opo, kasi kung dati mas mahal pa pala yung presyo ng ah, imported na bigas na nasa thirty-five percent pa yung taripa natin kumpara ngayon, edi mas ah, okay pa rin na itaas ito sa thirty-five percent. Sabi nyo nga po, mas mababa pa pala yung ah, ah, halaga po ng ah, imported na bigas ah, ngayon kumpara nung nag thirty-five percent pa, pa, ah, pa po tayo.
Oh, correct, correct, Admar. In fact, nag-kinompute namin, no, anong, anong potential na epekto sa yung tinatawag na uh, ganansya o margin po ng mga uh, importer, traders, retailers kung ibalik po from fifteen to thirty-five percent yung tariff rate. Mangyari po niyan, yung kanila pong kasalukuyang nai-enjoy na ganansya po na twenty-three, twenty-four pesos per kilo, liliit po yan na konti, magiging mga eighteen pesos per kilo. Pero mas malaki pa rin yan kaysa yung original na in-enjoy lang nila na mga thirteen, fourteen pesos per kilo nung uh, wala pa po itong kwan, reduction in tariff. So, malaki pa rin ang kanilang ganansya, even greater than before, except wag naman sila <laughs> masyadong patakaw. <laughs>
Opo, opo. At uh, uh, yung thirty-five percent na nabanggit ba sa inyo ng uh, Department of Agriculture na aabutin pa rin uh, yan sa hinaharap?
Ah, ano yan, Juan Admar?
Uh, uh, nabanggit po ba sa inyo rin ng uh, Department of Agriculture na yung uh, dating thirty-five percent na taripa ay aabutin pa rin yon?
Eh, kaya lang, walang maliwanag kung kailan nila binabalak na iba, iba, ibalik yun. So, ah, ah, kumbaga, aanhin ang damo kung patay na po yung kabayo. Naghihikahos pa siya ng kabayo, itatahan-dahan pa nila yung pag, ano, pagsubo ng damo.
Opo. And uh, may
Baka mangyari din yan, Admar, eh, lalo na, kwan, di, may mga farmers pa natin, medyo nagtatanim pa na konti ngayon, nagre-recover po sa mga nakaraang bagyo. Balita namin, eh, marami sa kanila, baka hindi na po magtatanim ng palay or lilitan po nila ang kanila pong production. Ngayon, pagka naulit na naman itong sobrang bagsak ng presyo ng palay, pagdating po ng main harvest sa last quarter ng twenty twenty-five, eh baka wala na pong magtatanim for the next year's kwan, harvest. Malalagay naman po tayo sa alanganin when it comes to kwan, uh, self-sufficiency lalo na.
Opo, and uh, dito naman po sa panukala na uh, muling bigyan ng kapangyarihan po yung uh, N F A, yung dati nilang uh, kapangyarihan para ma-maintain din yung twenty pesos na kada kilo ng uh, uh, bigas. Uh, nakikita nyo rin po ba na mas mainam ito at uh, makatutulong ito considering hindi pa nga nila itinataas sa thirty-five percent yung uh, taripa, nasa twenty-five percent. Uh, kaya ba nitong matugunan yung pangangailangan ng mga magsasaka natin dito sa lokal, domestic?
Well, uh, sa isang banda, kailangan talaga palakasin din yung, yung papel o yung poder ng N F A. Kasi pagka may emergency situations like uh, masyado pong nagmahal, yung, uh, nagmura yung presyo ng bigas, tapos walang kapasidad ang gobyerno na tulungan yung ating uh, mahihirap na consumer, eh, kwan po, uh, paano yun? So, okay sa amin po, iripaso, Uh, ang mandato po ng N F A, uh, magkaroon ng karampatang amyenda sa, sa rice tariffication law para magbibigay po ng karagdagang uh, kumbaga, armas o instrumento ang ating gobyerno na tulungan po ang lahat, consumer at saka kwan po, farmers po natin. But again, uh, ito pong pag, uh, posibleng pagbalik po ng dati pong powers ng N F A na regulatory at saka even trading, dapat lagyan po ng sapat na kwan yan eh, yung tawag sa Ingles, guardrails o safeguards. Kasi alam naman po natin sa nakaraan maraming reklamo tungkol sa pamamalakad ng N F A, may mga paratang na widespread daw yung kurakot, eh baka po babalik lamang yan pagka hindi po tayo naglagay ng karampatang kwan po, safeguards.
Opo, sir. And uh, di- dito po sa um, uh, programa na nakaset ngayon ang ng D A for twenty twenty-six, uh, nakonsulta na rin po ba kayo, sir? Or uh, inaasahan nyo rin po ba na ipapatawag din po kayo during sa mga pagdinig kung uh, ano ba ang mga priority programs na dapat uh, pagtuunan ng uh, pansin or nananatiling mas mainam na maisulong din talaga itong pagtataas na, talaga ng taripa, or mayroon pa kayong ibang uh, hiling for twenty twenty-six kasi papasok na po yung budget season po natin, sir?
Well, uh, in, in general, uh, Admar, importante rito yung ano, ibalik agad yung tariff rates dahil uh, yan po ang pinakamalaking uh, tawag dito, sagabal sa kagustuhan po ng ating farmer na ipagpatuloy po yung pagsasaka kasi kulang ang proteksyon na ibinibigay po ng patakaran sa ating mga magsasaka. Kasi pagka patuloy pong ganyan, bagsak po yung presyo ng palay, eh hindi natin masisi rin ang farmer pagka ayo, aayon na rin po yan sa pagsasaka, lalo na sa palay eh. So, I hope uh, D A will, uh, in, in principle, okay po yung uh, layunin ng D A, ibalik po yung tariff rates sa dating level na thirty-five, pero hindi po kami pumapayag doon sa gradual. Eh, namamatay, <laughs> eh, sinabi ko kanina, namamatay na yung tao, eh, idadahan-dahan mo pa yung pagbigay ng ano, ng uh, gamot. Dapat todo. Pa, o, ganun po.
Chairman, uh, si Jade po ulit ito. Ang ating uh, Pangulong Bongbong Marcos Junior sa kanyang ikaapat na SONA, sinasabi niya at nananawagan nga siya doon sa mga negosyante na mamuhunan dito sa ating bansa, particular na po sa agrikultura. Uh, ano ho ba ang uh, reaksyon po ninyo doon at uh, nung, nung uh, mga nakaraan ba, um, sino ba yung uh, ano natin, baga ma, pinaka partner, best partner po natin pagdating po dito sa uh, pamumuhunan sa agrikultura?
Well, uh, siyempre, uh, anytime na may mga negosyante po na mag, mag ipapasok po nila yung kanilang puhunan sa mga agricultural development uh, projects, maganda po yan. Lalo na pagdating po sa mga infrastructure, maybe cold storage facilities, mga uh, rice mills, et cetera. Makatulong po yan para maging mas episyente po yung ating agricultural sector. Uh, pero napansin ko rin, uh, kung puhunan din man ang gustong itulak ng pamahalaan po natin sa agriculture, uh, na pan po, nagtataka po ako, wala pong nabanggit doon sa SONA tungkol sa Maharlika Investment Fund. Eh, ang laki-laki ng puhunan binigay po ng gobyerno natin, di ba? Through contributions from Land Bank tsaka D B P. If I'm not mistaken, mga one hundred fifty billion pesos ang pinasok. O di, mahigit pa yata eh, baka dollars yun eh. Ano po nangyari noon? Anong mga agricultural projects po ang uh, pinopondohan ngayon ng Maharlika Investment Fund para lalo pong uh, umangat ang ating agricultural sector? Wala, wala po kaming balita. Tapos uh, hinihikayat ng gobyerno yung private sector mag-invest. Eh bakit uh, mag, ma, bakit hindi rin, ba't, ba't hindi ipakita ng pamahalaan natin na sila ang unang-unang kwan, tumutupad po sa kanilang uh, kwan po, kagustuhan na gawin din po ng private sector.
Opo, opo. At ang good news din doon sa kanyang uh, ikaapat na SONA, sabi niya, uh, napatunayan uh, ng gobyerno na kaya na uh, itong twenty pesos sa bawat kilo po ng bigas nang hindi malulugi ah, ang ating mga magsasaka. Reaksyon po ninyo.
Hindi po totoo yun. Dahil yung twenty pesos sa uh, rice, contributory factor po yan sa pagbaba ng presyo ng palay, sa pagkalugi po ng ating mga farmers. Uh, although it's not that ano yet, yung, yung pong uh, effect mismo ng, ng twenty pesos rice sa presyo ng palay, hindi pa rin yung ganap na ganap kasi kwan pa lang po, very limited pa eh ang rollout. Yung pong mga nabibigyan po ng access sa twenty pesos rice, wala pa yatang kwan, limandaan libo o ilang daang libong kwan mga consumers. Ngunit, it is a, at least may psychological kwan po yan, effect sa mga trader, mga palay traders na, uy, um, lalo pa next year, i, i, mukhang itotodo nila po itong twenty pesos rollout over the entire country. Nako, uh, i-compute po ng mga palay traders po. Kung twenty pesos po, malawakan pong kwan yan, uh, distribution and sale sa mga consumers, ang katumbas po na presyo ng palay niyan sa farm gate is ten pesos per kilo. Oh, eh ang, as I said, ang break-even price sa Palay production is fourteen fifty-two per kilo. Eh, tapos magiging sampung piso ang kwan, ang buying price ngayon ng trader because of the twenty pesos uh, kwan po, the bigas. So eventually magkakaroon pong napaka uh, kwan po, eh, uh, delikado na impact pagka nagkaroon po ng nationwide uh, rollout po ito at twenty pesos na yung taripa mababa pa rin, mababa pa rin ng uh, world price uh, ng bigas, et cetera.
Opo, opo. Huli na lang at nagbabala din po ang uh, Pangulong Bongbong Marcos sa lahat po ng mga trader na magtatangkang magmanipula po sa presyo ng palay o ng bigas o manloloko sa mga magsasaka, hahabulin ng gobyerno. Ah, itong mga, dahil ang trato uh, ng gobyerno uh, sa kanilang mga ginagawa ay itinuturing pong economic sabotage. Yan po yung uh, sabi ng Pangulo, um, Chairman.
Yeah. Uh, well, dapat unahin po ng pamahalaan natin yung tinatawag na big fish. Yung mga malalaking kwan, trader na nanamantala. At uh, kaya na sinabi ko po kanina, ang laki-laki po ng ganansya po, tubo ng ating mga importer, trader, retailer, uh, especially because of E O number sixty-two. From thirteen pesos or fourteen pesos per kilo, ang kanilang margin halos na doble. Hindi pa profiteering yun? O, eh di dapat yan, gawing basya ng gobyerno kung kinakailangan, kasuhan po ng kwan, profiteering, which is tantamount to economic sabotage. But to me, the even bigger uh, economic sabotage ay kung mali po yung mga patakaran at paulit-ulit pong uh, kwan, isinasagawa po ng ating pamahalaan. Lalo na po itong E O sixty-two.
Opo, opo. Chairman, maraming maraming salamat po ha, sa inyo pong oras at sa pagbibigay po ninyo ng impormasyon ngayong umaga. Sa ulitin po, mabuhay po kayo. Ingat po. God bless.
Apo, thank you very much then. Thank you.